Hello po! Welcome mga besh! Welcome to my channel. Ito po ang inyong YAYANG GALA.
Ano naman yung mugo?
Andito po ako sa store ni Ate Eileen.
Ito?
Ayan.
Sarap iba yung makakita ko ng palaman.
Yung ano dito sa Morocco. Nagtitinda ng mga Filipino food, Filipino product.
Hindi yan, sibuyas.
Yan.
Sibuyas at saka yung ano.
Tutur ko kayo sa kanyang mga paninda. Ayan po.
Basta masarap.
Oh. Yan, yan, yan. Itutur kayo.
Sibuyas din ba yun? Binili ko sa restaurant.
Ito po. Yan. Yung mga paninda niya po. Ayan. Oh. Yan. Marami siyang mga paninda rito. May gamot, may vitamins, may mga lip balm. Ayan yung, anong tawag dyan? Cream silk. O, di ba? May pa-original sinigang pa siya. Yung Misa Mix.
Kain.
Yung Misa Mix. Tinda ng mga Filipino food dito sa Morocco. Ayan. Niraid ko yung kaniyang bahay. Ito yung mga ano niya, paninda niya. Oh. Ito. Yan. May kutsinta siya.
Wow.
Kutsinta. At ang puto. Puto, puto, puto. Ito, puto. Ayan.
Wow.
Ang galing, ang galing, galing. Oh, may hopya pa. May hopya din. Ito, hopya.
Wow.
Yan. Yan yung hopya. O, di ba? Ayan. Interviewin ko yung may-ari. Interviewin ko yung may-ari.
Ano?
Interviewin ko yung may-ari. Oh, tingnan. Ito po, meron silang ano, buttercream.
Wow.
Oh. Tapos, yung cheesecake. O, di ba? Ito yung mga paninda niya.
Wow.
Galing Pinas, dito sa Morocco. Titinda niya sa mga kapwa, kababayan natin Pilipino. Yan. O, di ba may Boy Bawang? Si Boy Bawang! <laughs> Si Boy Bawang, oh!
Wow.
Alala! Ang sarap naman. Breadstick. O, Nissen's. Nissen's breadstick.
Wow.
Yan. Tapos, Skyflakes. Ayan.
Wow.
O, di ba? Ang galing niya.
Kaya mo nga, te.
Tapos, Skyflakes.
80 yan, di ba?
Wow.
Skyflakes.
Oo.
Wow, ang galing. May Hansel. Ito yung Hansel, oh. Wala. Di ba? O, di ba? Hindi mo mamimiss sa pagkain Pinoy dito eh. Kasi meron na nga mga ano dito. Mga Pinoy food. Ayan, oh. Stick O.
Wow.
Di ba?
Pero kung paano din yung ibang ano, kwarto?
May stick O. Wala.
Tao yan.
Ito yung palmolive. Ito yung palmolive. Nila, palmolive. Yan.
Mas malamat, basura din daw, no?
Yung palmolive.
Kasi kami sa
Oh, ito si ate. Ito si ate. Oh, may isa siyang customer.
Thank you.
May isa siyang customer. Ano binili mo, ate?
Katenko at saka
Katenko at saka?
Opya.
Ano, opya? Opya man ni popcorn?
Ah! Opya na!
<laughs> Opya. Ito yung may-ari, si Ate Eileen.
Opya!
Ayan. Ito po yung may-ari. Ano pangalan mo, Ano?
Hello po. Maclean.
Maclean, online siya.
O, ayan yung pangalan nyo.
Maclean. Ayun, Pinoy.
Maclean Pinoy Food, Philippine Product.
Ah, ito po. Matagal na kayo dito, ate?
Opo.
Ilang taon na kayo?
<laughs>
Ilang taon na kayo naggaganito? Ilang taon ka na?
Nag-start ako, 2017.
Ay, matagal na rin. 2017. Ano yun, nag-start ka?
Nung buntis kasi ako.
Talagang ano, nagpapadala ka talaga ng mga items dito. Ng mga ganyan, mga product ng Pinoy.
Oo. Noon pa.
Noon pa man. Ah, so ibig sabihin, ikaw siguro yung una.
Oo. Siguro.
O, hindi naman siguro.
Kami ni,
O, ikaw, dito sa kasa.
ano, oh, ako, tsaka yung si pangalan mo.
Ah, dalawa daw sila noon, mga 2017.
Basta, mga tatlo pa lang kami noon eh.
Oh, 2017. Ngayon marami na eh.
Ngayon, marami na.
Marami, marami na.
Marami ng mga
Marami na siyang kakumpetensya. Ganun talaga. Para hindi ma-miss ang mga product ng ano, Pinoy.
iba. Magkakaroon na sila kasi ng idea. Yung mga Pilipino, syempre, kung may nangangailangan, yung iba binibenta, yung iba dinadala nila dito para ibenta.
Yan. Ayun. <laughs> May pusa, may pusa.
<laughs>
Ayun nga. Ganun lang po kasi yung ano dito eh, kalakaran. Kailangan mo magpadala sa kapwa Pinoy para, oo, para makuha.
O kasi binibenta kasi nila yung bagahe dito per kilo. Kaya yun, ano, sa Pinas kasi mahirap din ang buhay. Kaya yung iba, tinutulungan namin sila para magkaroon sila ng pera pagdating dito. O kaya kailangan nila sa Pinas, pinapadala namin doon sa Pinas para may pera sila.
Oo. Mm-mm.
Ganun yun. Kasi mahal din kasi ang pamasahe, kaya ganun din siguro.
Opo. Ayun po, para sa kaalaman po, dito kasi sa bansang Morocco, mahirap po ang ano, ang package o mga parcel o mga may balikbayan box ba?
Ang mahal. Mahirap ang mga package.
Package yan, mahirap. Kaya sa kapwa Pinoy na umuwi ng Pinas at bumabalik dito, yun, doon na, oo, yun.
Mga Pinoy din ang nagdadala.
Yun po yun. Kaya yung mga nanonood sa vlog ko, now alam niyo na po, yung mga nagtatanong din, may nagtatanong din kasi sa vlog ko sa YouTube ko, paano daw magpunta rito, paano mag-apply. Eh, yun nga po, mahirap po. Halos lahat naman mahirap.
Oo. Dadaan na dadaan kayo sa agency. Kasi hindi naman kayo pwedeng makapunta dito, hindi kayo dadaan ng agency.
Mas maganda, nasa legal process.
Meron din po yung ano, mag-invite. Pwede rin yun.
Pwede, kasi wala namang okay.
Direct. Kung may kamag-anak dito, siya mag-ano sa inyo. Ganun.
Pero okay naman po yung ano,
O kaya employer na direct.
direct employer, direct, ano, direct hire, tawag.
Oo.
Pero okay naman yung business natin, ganun.
So far, okay naman. Kasi may mga customer din na,
So far, suki na talaga, ano, yung na, umaasa na sa talaga sa tindahan mo.
oo, yung nagpapaluto ng ano, ganun.
Ah, nagki-catering pala si ate eh.
Hindi, yung mga puto, kutsinta, ganun.
Papaluto. O, ayun, yung mga Pinoy food.
May gusto din na magpaluto na hindi makalabas, wala silang makain.
Delicacies, Pinoy delicacies.
Gusto nila ganyan, Pinoy food. Kaya niluluto din namin pag gusto nila ganun.
Ayan. Isa po si Ate Eileen, ha? Isa pa lang siya sa mga nagtitinda rito ng mga ganito.
Pero marami na ngayon, marami nang nag-ano.
Marami na po sila. Ayan yung sa susunod, kung may pagkakataon po ang Yayang Gala, pupunta tayo sa kanila. Kung ano, kung paunlakan nila tayo. Eh si ate kasi inambush ko lang siya eh.
Oo, biglaan lang.
<laughs> Ambush kasi.
Nag-birthday lang.
<laughs> Naki-birthday lang.
<laughs> Pumunta kami sa baba, nag-birthday, umakyat sa taas.
Oo.
Andito na, inambush na ako.
Inambush ko na siya. Ayan, ayan na yung anak niya.
Oo.
Na super pogi.
Yung pretty.
Ha? Sino kamukha mo? Si Papa? O si Mama?
Ang makulit.
<laughs> Si Mama! Oh.
Mama and Papa.
Mama and Papa, kombinasyon. Ayun ba, sinamahan ko kasi yung kasama ko dito umakyat. Nag-raid ako. Nag-raid kami. Ayan, na-raid namin siya.
Kaya yung biglaan, wala akong alam.
Ambush. Ayan po, patingin ko po ulit sa kain nyo yung mga items niya.
<laughs>
Ito po. So may mga interesado, i-PM nyo lang ako. Yung mga friends ko rin naman sa Facebook, tsaka sa YouTube. Pareho lang naman halos. Ayan po. O, di ba? Naalala ko nung nasa Pinas ako. Pag gusto kong kumain ng Chicken Joy, crispy fry. Ayan o, crispy fry. O, di ba?
Munggo, miswa,
O, munggo. Ayan, may munggo.
miswa.
Si Miswa. O, ayan. O, di ba? Endorser na ako ng Pamintang Durog. <laughs> No. At saka, gulaman. O, yan o, Mr. Gulaman. Yan. Basta ano, si Ate Eileen, meron naman siyang Facebook page. Facebook. Yan. Makikita nyo yung mga items niya. Lagi siya nagpo-post. Nagpo-post doon. Yan. Datu Puti, oh. Nakarating ka rito. Ha? <laughs> Yung Datu Puti, nag-aeroplano na, oh. Pati oil natin.
May sombrero.
Oh, pati oil, oh. Ayan, oh, spring oil. Oh, di ba? Ang galing. Oh, pati nga itong ano ng yellow, eh. Sa Pinas lang to, ah. Sa Pinas lang tayo may ganito. Sa totoo lang. Dito pahirapan talaga.
Gumagawa din ako ng yelo.
Oh, yan. O, yung mga taga-Pinas dyan. Baka gusto nyo bumili ng yelo, may yellow tinda si ate.
Pinas pa, nagaling pa ng Pinas, tunaw na.
<laughs> O, di ba? UFC. Ayan. Halos ano, kumpleto naman si ate so far sa mga necessities talaga. Yung mga kailangan papa-beauty, mga ointment, oil, omega. O, may omega siya, oh. Hello! May omega. Eto, sinukonsume ko to. Bumili ako sa kanya isang beses nitong ano, Ferrous sulfate.
Pero,
Yan. Nakakapagpaantok. Ayan, oh, may mga gamot, vitamins. Mga generic naman siya, yung gamot. Yan, Revicon. Mostly. Mga lip and chin. Wala. Ayan. Kung meron kayong interesado o ano, pwede kayong magtanong. Baka sakali meron siya. Ano po? Ayan. Salamat po sa inyo. Sa inyo panonood. Kayo kung meron kayong nagustuhan items, pwede nyo naman kami i-message o ako i-message para iparating ko na lang kay ate.
baka mga 4 kasi sabi mo before ng 5. Before ng
Yung mga taga-kasa dyan.
Taga Rabat.
Bandang.
Taga Tangier.
May ano ka sa kanya, pinadala?
Ah, taga Morocco. Okay po. Salamat. Ano, mag-bye po kayo sa vlog ko.
Bye-bye!
Bye-bye sa vlog ko, ate.
Salamat!
Hello, Philippines!
Salamat YAYANG Gala!
Ay, Philippines!
Hello, Philippines!
Bye-bye, Philippines! Anong oras na ngayon?
Dito sa Morocco is
Ano, hindi ko alam.
Madaling araw pa din.
10:40, sa Pinas 5:40.
10.
Madaling araw.
O, di ba? Madaling araw. Mga tulog pa kayo. Ganun tayo. Ang ano, 7 hours yata ang ano natin.
7 hours yung late.
7 hours ang pagitan. Yun po.
Late.
Sige po, salamat. At uwi na kami, gabi na. Ginabi na kami. Ciao, ciao. Bye-bye.